Tingnan natin kung ilang kilometro mula dito sa Damulog, Sogod, Cebu hanggang doon sa dulo ng Emi Sogod. Bakit nga ba maraming nasisirang sasakyan dito sa lugar na ito? Yo, musta mga kamotor ko? Nandito tayo ngayon sa Damulog, Sogod, Cebu. Pakita ko lang sa inyo ang uh, changes dito. May mall na sila dito na Prince. Dito sa unahan may mga mall din na maliliit, may mga establishment na, at may hospital pa rin dito. At tingnan natin kung ilang kilometro mula dito sa Damulog patungong Emi. Yung Emi Sogod, Cebu hanggang sa dulo ng ano, may marami ng establishment dito na nag-open. Meron na rin silang bangko, yan o, Land Bank in the Philippines. Meron na ding seven eleven. Yan, bago lang yan, basta pati na rin, pati na rin yung gasoline station. At dito sa G P S tracker natin, makikita natin dito yung average speed, kilometer, and maximum speed. Tingnan natin kung ilang kilometro mula dito sa Damulog, Sogod, Cebu hanggang doon sa dulo ng Emi Sogod. Bakit nga ba maraming nasisirang sasakyan dito sa lugar na ito? Kasi itong lugar na ito, mula dito hanggang doon sa dulo ay matarik, pataas talaga. Walang pababa dito. Mula doon hanggang doon sa dulo ay sobrang tarik. Kaya kung hindi kondisyon yung mga sasakyan nyo o motor nyo, ay mag-overheat talaga o masisira. Tingnan natin dito kung wala bang nasisiraan na sasakyan. At makikita naman natin dito kung may nasisira na sasakyan. Nakaparking lang sa gilid. Doon sa unahan, makita natin maganda din yung spot doon kasi magandang pagpicturan. Dahil makikita mo yung dagat dito. You know, sobrang tarik. Yan ang sinasabi ko niyo na sinasabi ko sa inyo na nakikita yung dagat, you know? Makikita yung dagat. Ang ganda, no?
So galing tayo ng Cebu at papunta tayo ng Bogo City sa norte. Norte ng Bogo. Norte ng Cebu sa Bogo City. At dito na tayo sa gitna. At tingnan natin yung kilometer na, na record natin, one point seven seven. So ito, dito noong year twenty twenty-one o twenty twenty-two yata yun, may malaking bato na ano dito bumigay at na ano dito sa daan, bumagsak sa daan yung malaking bato. Kaya na ilang oras din na ano hindi madaanan ng mga truck. Gaya nito yung lindol sa norte, dito may nabiyak din na bato. Yan o, naayos na nila. At saka doon sa unahan, grabe ang tarik talaga ng daan na ito. Kung di mo di talaga kondisyon yung motor mo o sasakyan mo, talagang mahihirapan. So yung takbo natin ito, thirty lang, thirty plus lang. At saka abot siguro to ng forty. At dahil malapit na ngayong Desembre, may paki-, may papakita ko sa inyo na mga decoration sa Christmas. Katulad ng mga Christmas tree, lanterns, mga deer na gawa sa rattan o sa mga kahoy. Pakita ko sa inyo ha. Meron doon sa unahan. Oh. Grabe, ano to? Wow. <clears throat> So dito, meron dito. Yan o. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Na lantern. Lantern na gawa sa ano, rattan ba yan? Mukhang rattan yun. Yung mga binibenta sa mall, dyan yung galing. Kaya ito, sinasabi ko sa inyo, may truck na nasisiraan. Katulad yun, may nasisira na truck. Kasi yung truck dito ay pa primera to segunda talaga ang pataas.
Kung pag tatakbo dito, primera to segunda talaga. Katulad nito, ang, ang bagal na tumakbo. Ito ang primera siguro to, naka-primera. At huwag kang mag-ano dyan sa likuran. Ah, doon sa unahan ay may ano din, may mga paninda din ng mga lantern at saka Christmas tree. Maganda dito kasi kung bibili ka dito, direct talaga sa ano, paggawaan. Diyan oh, katulad diyan oh. May mga Christmas tree, may mga lantern, may mga ano sa yan oh. Pwede din kayo magpagawa dito kung anong gusto nyo. Going to order yung itibo. Yan oh. Yung naka-plastic ay pa ano na yun, pa ship na yun, pa mall. Kasi yung dumaan ako dito, may mga malalaking truck. Yan oh. Kagaya niyan oh. Malalaking mga ano, parol at Christmas tree. Gumagawa din sila dito ng upuan. Katulad niya no, may upuan. Ang ganda ng Christmas tree oh. Sabi, kung may balak kayong ano, dyan yun, bumili, dito lang kayo sa Emi Sogod, Cebu. Ang price dito ay ano talaga, yung price talaga nila. Ang baba ng price dito. Murang-murang presyo. Presyo sa kanila, wala nang tubo kasi, kasi sila din na gumagawa. Hindi katulad sa mall. Kung sa mall ka, mayroon na yan mga ano, mga additional charges. Maganda dito sa Emi Sogod.
Yeah.
Uh, tingnan natin kung ilang kilometro na nadadaanan natin. Malapit na tayo sa dulo. So, five point one five kilometers. So, ito, ito yung kanilang basketball. Yan.
So, pagdating natin doon sa simbahan, yun ang dulo ng Emi Sogod. At may arko naman dyan. At ito, may cafe. Uy, Sabrosa Cafe. Ganda rin yun. Pero hindi pa ako nakatikim doon. Masarap siguro magkape doon. So, ito na yung arko ng Emi Sogod, pero natanggal siguro ng bagyo ito. So, tingnan natin dito yung ano, kilometer. So, yung average speed natin ay thirty-five. So, ang distance ay five point eight one. At saka maximum speed natin ay sixty-three. So, yun lang siguro mga kamotor ko ang pinaano natin dito sa Emi Sogod. Pinakita ko lang sa inyo. So, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, baka pwede tayo makahingi ng pabor sa pag-subscribe. Dahil ang goal natin ngayon, ngayong taon, maka one thousand subscriber. If you subscribe, much better. See you. Peace out.